Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Siya naman po. Puro pa kayo. Kaya nga. Huh?
Ay, ang puti!
Puti gani.
Uy, hala ko sayang.
Platinum.
Ay, ay, ang puti pa jud.
Ah, namatay ni siya. Uban wala man.
Oh, buyag eh. Hala, sayawa ani eh.
Di ba? Akong kan ba namatay mo siya. Bago pa gini.
Ay, ay, oo, kay nagkuan pa man siya, oh, ginhawa.
Ha? Wala ginawa eh.
Mm.
Wala na eh.
Di oxygen gyud siya. Sige daw, basi di makaya.
Wala na eh. Wala man siyang ginawa.
Ha? Nagginhawa pa siya?
Wala na. Taod na ni. Mga alas.
Gani, nibangon man ka ganiha. Mao na siguro to na time. Tingali ko nimo, sige ka pasok-pasok ka ganiha. Mga alas tres y media baya gyud to kanili tan-aw man ko sa orasan.
Yan ini mo tambal.
Mo gani, basig kato na oras ba? Sige ka pasok-pasok ka ganiha, nabantayan gyud ta ka. Ang puti pa jud oy.
Kaya nga ni.
Ayaw pa ano.
<clears throat> Kaya nga.
Oo. Ang puti.
Sayang nga. Ah, platinum pa yun namatay. Imbis na nihit kayo white. Ah, rare pa gyud ang namatay oh. Platinum. Platinum white. Kaya nga eh. Ah, yung iba hindi naman namatay. Ano kaya nangyari nito? Tumirik yung isang ano, pump.
Tumirik. Dalawang pump ito. Tumirik yung isa. Siguro nalason dahil yung kaya tinanggal ko na lang yung ano, hindi ko na dinaan sa filter kasi baka tumirik. Yung tubig sa filter, magsasaksyon siya papunta uli dito sa, sa fish pond natin, ano. Kaya mangyayari niyan, malalason sila. Yung pinagtataka ko, ba't siya lang napuruhan? Yan. Normal yung ano nila, hindi kagaya kanina na agaw hininga talaga sila. Yan. Kasi mas mahina yung kanina. Parang uh, tagas ihi na lang talaga. Ito mas medyo malakas-lakas. Pero hindi ko muna ginalaw dahil gusto kong ma, hindi sila ma-stress. Dahil gusto ko linisan itong isang pump. Yung isa wala na talaga, tumirik na yun. Kailangan ko na palitan ito. Baka tuloy-tuloy pang mamamatay. Sayang ito, platinum. Bihira ka na lang makakita nito ngayon. Oh, mamaya maya. Bibili siguro tayo ng pump. Yan. Wala. Ah, siya pa napuruhan, oh. Yan, ito na. Kabili tayo ng bago. Aquaspeed, ano? Yan. A six thousand. So, medyo malakas-lakas at saka malaki. Yan. Sakto lang talaga. Kailangan nating palitan ng bago yon dahil uh, baka makuryente tayo doon at saka madisgrasya yung mga alaga natin koi. So, namatay na tayo ng isa. Yung rare na platinum white. So, kailangan na siguro ang sanhi nun dahil uh, tumirik yung isang pump. At buti na lang uh, naputol yung dito. Isang wire, buti na lang hindi napuruhan yung dalawang wire, negative at saka positive. Kung nagkataon, eh makuryente sila at saka baka, baka pati tayo madali pa. So yan, papalitan natin ano, itong bago. Yan, testing na naman to kanina, okay naman. So ngayon, papalit natin. Yan, ito. Aquaspeed six thousand. Yan.